Nawala yung trade niya, boy. <laughs>
Ito yung gearbox natin.
Yan o. Eh. Sunog. Asan na ba yun? Kaya pala nag-check engine. Putang ina.
So, what is up guys and good day sa inyong lahat at Happy New Year po! So ngayon meron akong share sa inyo about sa mga naging issue ng ibang users nitong Rusi Adventure X one fifty i. Itong mga issue na to na i-share ko sa inyo is very selective lang ang nakaka-experience. Uh, very minor lang din naman at madaling solusyonan, especially kung madadiagnose nyo agad at maaagapan agad at hindi na darating sa punto na mas mapalala pa ito. Unang-una, sa mga issue na ito na nakita natin sa mga pages, sa mga group chat, nakasali tayo sa Rusi Adventure X one fifty i, eh yung mga kumakalaskas sa likod, sa rear mags, sa parting rear mags. Yung tunog niya parang kumakalaskas or kumakalansing na bakal. So ito, panoorin niyo yung video. Maririnig mo tong issue na to especially kapag uh, habang nananakbo yung motor or habang umiikot yung rear mags. Mostly, ang pinanggagalingan lang ng ganyang klaseng kalansing or kalaskas na tunog sa likod ay yung brake pads. So pag napudpud kasi yung brake pads, bakal sa bakal na lang yung nagkikiskisan dyan. So kapag nagpreno ka or kahit naka-free wheel ka, minsan kapag uh, kasi maluwag na yung brake pads, kumakalog yan doon sa kanyang caliper. Ngayon, pag kumalog sa caliper, may tendency siyang kumatok or tumama doon sa may, may disc plate. Kaya ang nangyayari, nagresulta siya sa ganong klaseng tunog. Ang solusyon? Siyempre, <laughs> magpalit ka na lang ng brake pads. So, pagka magpalit ka ng brake pads, ang kasukat ng rear brake pads ng Rusi Adventure X one fifty i ay Rusi Advent ay Rusi R F I one seventy-five na version three pataas, yung V-shape ang likod. Tapos sa harapan naman, ganun din, Rusi R F I one seventy-five din na all batch ang pwede mong ipalit sa kanya.
Ito na guys, may nakita na ako na isa. Yung sa nakaraan kong video, di ba? Nag-explain ako about sa tamang tire pressure. So, etong next na issue na to, nakita ko. Nabengkongan siya ng mags. So, yung mags nito ng Rusi Adventure X one fifty i, napakatibay nito guys. Sa tamang tire pressure, sa tamang settings ng kanyang P S I. Hindi ka, hindi ka mabebengkongan ng mags dito. Kasi sa akin, subok na subok ko na. Winawaswas ko to sa mga malulubak na kalsada. Winawaswas ko to sa hindi magagandang kalsada. Minsan nga, nasa, nasasadlak pa yan sa mga pothole. Pero never siyang nagkaroon ng bengkong. So yung mga ganitong issue minsan dahil sa sobrang lambot, kapag uh, na-pressure or na lubog sa masyadong malalim na pothole yung kanyang mags or kanyang gulong, yung mags yung nadadali ng lubak. So nagkakaroon ng bengkong, dyan na nagsisimula yung magkakaroon na siya ng tama. So yung mga ganyang issue, no, kalimitan ng mga solution dyan is either ipapayos mo yung bengkong sa mga nag-aayos ng mga bengkong na mags, yung hinihinang or pinapainitan, tapos tsaka nila papukpukin ng marahan para bumalik or mag-align siya doon sa dati niyang tamang pwesto. Ang magiging downside nga lang niyan, eh minsan, hindi na siya ganun katibay ng gaya ng stock kasi nga nainitan na siya, na-deform na siya, or nagkaroon na siya ng ibang klaseng reaction doon sa kanyang metal structure or sa kanyang metal compound. Tapos, next naman dyan, kung sakali na mababaw lang naman yung kanyang bengkong, minsan, ano na lang yan eh, ah, okay lang na pabayaan mo na, lalo kung hindi naman nararamdaman na gumigewang or wala ka pa naman nararamdaman sa kanya na sumisingaw siya. Yun nga lang, ang pinakamaganda talaga solusyon dyan kung sakaling napakalalim na ng bengkong at may biyak na. For safety reasons, for safety purposes, pinakamaganda is magpalit ka na lang ng replacement mags. Either bibili ka sa Rusi ng mags ng Rusi Adventure X one fifty i or magpapa-respline, magpapa-convert ka ng ibang mags galing sa ibang motor. Next naman dyan is yung mga lumalagotok or kumakalaskas sa loob ng gearbox or sa loob ng transmission gearbox dito sa ating gearings, sa pinaglalagyan natin ng gear oil, dyan nanggagaling yung mga tunog na kalaskas at lagotok.
Mga paps, baka i-check nga sa inyo kung normal ba to. Parang dito ko sa C V T naririnig yung ano eh, kaskas eh. Yan o. Oh, yan o ka. Yan. Yan o. Yung parang may kumakas. Hindi siya disc brake eh. Ayan o. Pinapakinggan ko sa loob ng C V T, parang sa loob ng C V T eh. Kaya yan. Bihira. Rusi.
Ito yung gearbox natin. Medyo may tama na yung ano ko, yung tatlong bearing ko. Ito, papalitan yan. Bearing. Kaya kumakaskas noon.
Paano nga ba masusolusyonan yung ganyang issue kung sakaling lumabas na siya? So, it's either magpapalit ka ng bearing or magpapalinis ka lang ng mga gearings niya. Kasi minsan, yung mga nailalagay na mga gear oil sa atin ay sobrang liit or sobrang baba ng viscosity para sa standards ng mga gear oil. Kaya ang nangyayari, mas may tendency na mas maging high friction or mataas yung friction level ng mga gearings na nagresulta sa mga ano, sa mga wear and tear, tsaka yung mga bearings niya na ano, na talagang halos hindi na siya nalulubricate ng tama. Kaya ang tendency, magkakaroon ng kalaskas, nagkakaroon ng lagutok, or nahihirapan umikot yung transmission kapag umaandar yung makina. Ito guys, sobrang seryoso nito na issue na to ng isa nating kasama sa group chat na Rusi Adventure X one fifty i owner din. Ang nangyari sa kanya is gumamit siya ng isang certain na langis na engine oil. Nung pagka-change oil niya, ginamit niya for five hundred kilometers, tapos change oil niya ulit. Nung pag-change oil, hindi na siya one liter yung lumabas or bumaba doon sa makina niya nung pag-change oil niya. So ang nangyari, nagbawas. Nagbawas yung kanyang engine oil. Tapos nagkaroon ng leak sa may bandang tambucho niya. So ito yung pictures tsaka yung mismong video kung saan makikita nyo na ano, na chinek niya yung dipstick. Yung dipstick level, nasa dulo na lang talaga yung langis after ilang kilometers na nagamit niya. So yung mga ganitong issues, so, sobrang alarming nito, kaya mag-iingat kayo sa mga langis na gagamitin nyo. Sa pag-check pala ng oil level, no, yung pag-check natin ng dipstick natin, unang-una, babaklasin nyo yung ano, or i-unscrew nyo yung dipstick. Pagkatapos nyo ma-unscrew, punasan nyo siya ng malinis na towel or malinis na basahan, and then afterwards, idus-, isundot nyo lang, ipasok nyo lang basta or ilusot nyo lang banda doon sa kanyang, ah, lagayan ng engine oil. Tapos dun masusukat nyo na kung ilang level siya. So, so ano nga bang solusyon para sa mga ganyang klaseng issue? Yung mga ganyang klaseng issue kasi guys, minsan nasa langis din talaga na ginagamit mo. So gaya nga ng sabi ko kanina, mag-iingat kayo sa mga langis na binibili or ginagamit nyo sa kahit anong motor na mayroon kayo. So kung ano yung dati na trusted nyo na maganda Yung trusted nyo na talagang pangmalayuan yung nagamit, yung trusted nyo na talagang hindi nagkaroon ng problema yung kahit anong motor o sasakyan na ginagamit nyo, stick na lang kayo dun. Huwag na kayo magbabago ng langis unless meron kayong susubukan for a certain short period of time na testing lang. Pero kung talagang pang long term, mas maganda gamitin nyo na lang kung ano yung trusted nyo. So in my case, ang trusted ko na langis at lagi kong ginagamit is either dito sa Rusi, sa Rusi Gala ko or sa Rusi Adventure X one fifty i ko is Shell Advance A X seven or Shell Advance Long Ride na langis. Yung kulay blue, no? So yung long ride pala na yan, pang either pang scooter or pang matic, parehas lang siya. Tapos yung Shell Advance A X seven naman sa Rusi Gala ko, specifically for scooters lang siya. Tapos meron din akong alternative na langis na ginagamit, which is nagamit ko at nasubukan ko sa Rusi R F I one seventy-five ko nung nag-Bicol ride kami. Ito yung Zik M nine na engine oil na for scooter. Kulay gold yung bottle niyan at ang pinakamaganda niyan, ang alam ko, hindi na pepeke yung langis na yan. So safe na safe para sa ating mga makina at hindi tayo mag-aalala kung mapepeke ba tayo ng langis at hindi magagaya sa mga ganitong klaseng issue na na-experience ng ibang kagaya natin ng mga Rusi Adventure X one fifty i owners. Eto, eto yung mga issue na kadalasan nangyayari sa mga bumabiyahe ng maulan at buma- hindi maiwasan na bumiyahe ng umuulan or bumiyahe habang umuulan. So yung nasa likod natin, oh, yung rear fender natin tsaka yung mudguard natin, medyo kapos siya. To be honest, medyo kapos talaga siya. Kaya ang nangyayari, pag malakas ang ulan at medyo bumibilis yung takbo natin, na kahit mga sixty-five plus or sixty kilometers lang yung takbo natin, talsikin yung likod. So kapag wala kang top box or wala kang ano, wala kang kahit anong bracket dyan na nakakaharang sa talsik ng tubig, umaabot yung talsik ng tubig hanggang sa back ride, hanggang sa upuan ng back ride at saka dun sa tail light. So marumihin siya, to be honest, yung Rusi Adventure X one fifty i kapag ka maulan na biyahe. So ang pinakasolusyon lang dyan is napakadali lang naman. Meron naman mabibili sa mga Shopee na mudguard extension or di kaya ay mag-D I Y ka na gumupit ka ng goma na pwede mong ilagay dito sa likod sa rear fender na pang-suporta or pangdagdag shield sa ating mga talsik kapag lumalakas yung ulan. Next naman is yung mga idle vibration tsaka yung mga umiik-ik na tunog ng mga motor natin, especially nanggagaling sa engine bushing, shock, at saka yung mga lumalagotok na fairings. So ito yung video.
Hindi rin naman to, di ba? So, pwedeng ito yung natunog, di ba? Ito. Oh. Kasi hindi siya nakalapat eh. Ito, ganito yung tunog, boy, oh.
So yung mga ganyang klaseng issue, no, mostly nare-resolvehan siya sa pamamagitan ng pagluwag at paglalagay ng W D forty or grasa doon sa mismong bolt na kumakapit or naghahawak doon sa ating engine bushing, engine support bushing. So sa way na yan, maiiwasan yung ik-ik, maiiwasan yung masyadong ma-vibrate kasi, kasi, kasi pag magaspang na yung kapit ng bolt or masyadong mahigpit yung pagkakahigpit ng bolt dito sa bolts and nuts dito sa ating engine support bushing, nangyayari is nagkakaroon siya ng so, sobrang pressure yung engine support bushing to the point na nagkakaroon na siya ng vibration kapag naka-idle, especially kapag ka naka-center stand.
Baka ito yung tumutunog mga lods. Ayan o, oh, wala na. Ayan. Pinalamanan ko lang nung ano, nung three M na tape. Ayan, yung dulo-dulo.
Etong isang video na napanood natin sa group, natanggal yung bolts ng airbox niya, <laughs> so nakalaylay na lang.
<laughs> Gwenchana. <laughs>
Alam niya kung ano lumalagotok sa kumakalampag sa motor niya, yung pala yung airbox, nakalaylay na, natanggal na yung pinaka-bolt na nag-hold dun sa kanyang mga bracket. Kaya anong nangyari, wala na kinakapitan. So, aalog-alog na lang. And napakadelikado nito kasi nakakapit yan sa throttle body. May tendency na masira niya yung mga tube, tsaka yung manifold, at pati yung mismong throttle body kasi pwedeng, pwedeng ano yan, hum-, humampas-hampas doon sa engine shell o kaya doon sa pinakataas kung saan man siya makakaabot. Kaya ingatan and i-check nyo rin yung tamang paghigpit ng mga bolts, especially kung after nyo magkaroon ng pagbaklas sa panggilid or paglilinis ng panggilid. Eto, eto isang issue na to na hindi ko alam kung anong pwedeng maging solusyon at kung anong mga pwedeng maging dahilan. Pero more likely itong ganitong issue is factory defect. Meron kasi tayong nakita sa group or nabasa at nakita na video na yung kanyang Rusi Adventure X one fifty i, one hundred sixty kilometers pa lang yata yung natakbo. So technically wala pang first change oil at halos siguro isang linggo pa lang sa kanya. Pero yung panel niya is uneven yung mga ilaw. Yung display niya hindi maganda. So parang nagkukurap-kurap yung mga ibang logo, yung mga ibang icon, nagko-corrupt-corrupt siya. Ang nangyayari, hindi malinaw yung display. So yung mga ganito, more likely is ano siya, factory defect. So ang pinaka-solution lang dito, kadalasan, kailangan mo lang siyang dalhin sa kasa para mapalitan ng bago yung defective na parts. Which is, pasok naman yan, more likely sa warranty kasi hindi mo naman kasalanan na nasira yan. Lalo-lalo kung ganyan kababa pa lang yung odo. Itong next issue natin ay parehong nangyari or sa isang tao nangyari doon sa lumalagotok yung fairings, yung pinalamanan niya yung bakal para hindi umumpog yung uh, plastic doon sa bakal, at saka siya rin yung user na mayroon lumuwag na tornilyo doon sa may gas tank. Ang nangyari sa kanya naman ngayon ay nagkaroon ng issue sa drain plug, yung mismong drain plug na mayroong strainer. So binubuksan kasi niya kada pangatlong change oil. So siya kasi binuksan niya at ginamitan niya ng impact. Meron kasi tayong mga bolts dyan, sa, especially sa engine shell, na bawal at bawal mo talagang gamitan ng impact kasi nga meron diyang wear and tear sa mga alloy na parts, meron mga parts na talagang kailangan marahan lang ang pagpuwersa mo, hindi mo dapat puwersahin ng todo kasi prone sa loose thread, prone sa pagkabasag, and especially uh, ano siya, malaking gastos kapag ka nagkaroon ng problema.
Nawala yung trade niya, boy. <laughs>
Ito, isa sa mga issue na sa tingin ko uh, sobrang hirap hanapin kung sakaling, kung sakaling ano, kung sakaling mangyari sa'yo. Kasi ito, hindi mo siya makikita basta-basta unless sisilipin mo yung pinakailalim. Di ba sa ilalim natin meron yung ano, merong mga wirings dyan na nakakabit sa tambucho. So yung sa akin, sinilip ko siya. Maganda naman yung pagkakasalansan, maganda yung pagkakaklamp, maganda yung pagkakaklip, or maganda or secured yung mga wirings. Dito kasi, meron tayong isang kasama or kasali sa group chat na naka-experience ng ganitong issue. Ang napansin niya sa motor niya kapag lumalayo siya ng biyahe, nag-aamoy sunog na wire. Hindi niya alam kung saan nanggagaling, kung sa tambucho ba, sa panggilid ba, sa mga wirings ba sa harness. Actually, na-check niya na lahat ng mga dapat i-check na malalapit ng mga wiring sa makina. Kahit yung mga sensors, chinek niya na rin. Pero eto, nakita nila, dito nagkaroon ng issue sa ilalim. Doon sa pinaka-part na masyadong mahirap makita unless sisilipin mo. Yung pinaka ilalim niya kung saan nakakabit yung oxygen sensor, bumagsak or bumaba, na-dislocate, natanggal sa pagkakaklip, pagkakaklamp yung wirings ng oxygen sensor. Ang nangyari, nangangamoy sunog yung motor niya sa biyahe, tapos nagkaroon bigla isang araw ng check engine.
Ano ano?
A. Sunog. Asan na ba yun?
Kinakain na natin.
Kaya pala nag-check engine. Puta ina.
Kuya ng daan.
Ayop. Hindi alam.
Hari ng daan.
King inang ina.
Kaya lagi nababangga eh.
Kailangan mayroon tayo alam sa motor.
Ito, preventive measures lang ang maibibigay ko sa inyo. Unang-una, kung hindi pa nangyayari sa inyo yung amoy sunog or may naaamoy na kayo minsan na parang amoy sunog, i-check nyo na agad dyan sa ilalim kasi more likely dyan nanggagaling. At saka may mga like, naka-experience na din. Tapos, kung sakali naman na nangyari na sa inyo, more likely magpapalit ka na talaga niyan ng oxygen sensor. Kasi ka, kapag nasunog yung wiring niyan, susubukan mo kayo i-rewiring ngayon. Kaya lang, ang magiging tendency kasi niyan, yung contact ng wirings hindi na ganun kaganda. Karoon siya ng problema pero hindi mo siya makikita agad kasi nga nasa ilalim siya. So ang pinaka-preventive measures para dyan ay masilip mo talaga siya lagi. Or i-secured mo na ngayon pa lang. Hanggat secured mo na ngayon pa lang hanggat hindi mo pa nakikita na may problema or nagkakaroon ng problema yung mga wirings mo. Para in the future, hindi na rin mangyari sa yung ganitong issue at makaiwas ka sa gastos. Kasi gastos yan pag nangyari. Kasi pag uh, sumagad yung pagkasunog ng wire doon sa may mismong hinang ng socket or doon sa mismong hinang ng wirings ng oxygen sensor, wala ka na talagang magiging ibang solusyon dyan kundi magpalit na lang ng mismong oxygen sensor module natin. So yun guys, yun yung mga issues na nakita natin sa mga group chat at saka sa mga groups nakasali tayo sa Rusi Adventure X one fifty i. So far sa akin, to be honest, wala pa naman ako nararamdaman na issue na sobrang lala or kahit mga minor issue, wala pa talaga ako nararamdaman dito sa motor ko na kahit na winawalwal ko na siya ng paggamit at, at talagang ginagamit ko siya na ini-stress test ko talaga yung makina kahit na mainit yung araw, traffic, talagang uh, hindi nag-iinit yung makina ng sobra, maintain lang siya sa three bars, four bars, mga ganyan. Eh, wala akong nararamdaman sa kanya ng mga kahit anong mga problema na mga issues na mga lagutok or mga weird na sounds na nangyayari sa mga ibang users ng Rusi Adventure X one fifty i. So, ayun, maraming maraming salamat sa panonood. At uh, comment mo din sa vlog na to kung meron kang naging issue na hindi ko nabanggit dito sa content natin. At para sa mga susunod na contents natin, eh, susubukan natin hanapan ng solusyon. At susubukan natin hanapin rin kung saan yung dahilan para maiwasan at magkaroon tayo ng mga preventive measures na magiging factor sa pagkakaroon natin ng issue dito sa Rusi Adventure X one fifty i. And at the same time, pag na-prevent natin yung mga ganyang klaseng issue, eh, tatagal yung buhay or yung usability natin dito sa motor na to, tatagal yung magiging serbisyo ng motor sa atin. So maraming maraming salamat sa panonood and see you on the next vlog.
Star, don't stop now. Isn't it strange how we're safe from home? Till I counting days until it's certain now.
It's gonna make a change, you might let me know. Turn this shit around, start up nothing else. It's all you need to do. It's all you need to do.